Uh, gabi po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat po sa uh, magandang pag-welcome uh, po sa akin dito.
Magandang gabi din.
So, um, um, ito nga ang next song ko guys. Um, sana magustuhan niyo itong uh, next song ko para po sa inyo lahat. Let's go. Puso mo'y kay ganda na sa tabi. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay gabi na. Everybody! Sa ilalim na, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, iyong mga buhay, ikaw ang nakamasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Halika tayo humiga sa ilalim ng sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Ganda umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y isang katawan. Aking babalik sa aking Ikaw lang ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso, damdamin, damdamin ating damdamin. Eh, sa ilalim ng sa buwan, aking sigaw sa dilaw buwan, sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan. Okay, grabe. Okay lang po yan. At least ah, masaya kayo ngayong gabi.
Upo lang po tayo, upo lang.
Hello.
Ayan.
Ah, nakikiusap po kami sa ating mga participants, ano?
<laughs>
Huwag naman po nating masyadong dumugin, baka po madisgrasya po siya. Kaya po, po pwede naman po siguro isa-isa lang, huwag po yung isang, pagkatapos po nung isa, isa naman. Huwag po yung kuyog tayo dito, ano? Nakaka, ano po, nagkakaintindihan ba tayo? Pati po yung iba, nakatayo na lang dito, eh, kawawa naman po yung nagbayad din doon. Yun po yung nagbayad din. Eh, hindi po makakita. Ano? Balik po tayo sa ating upuan. Kung tayo po magpapapicture, isa-isa lang. Ano? Para po lahat ay makakita, eh, pagka po ganyan, eh, pauwi na natin si Lyca. Ano? O yan, o. Isa-isa lang. Nako. Tago. Lyca, pumunta ka muna ulit sa sasakyan mo. Ay, kakanta pa nga. Eh, paano kakanta dyan? Eh, puro picture na. Oh.
Okay lang po.
Oh, bago po kumanta, eh, umupo muna. Ayan po ang aming kahilingan. Balik po sa dating upuan. Habang po siya ay nagpe-perform, wala pong magpapapicture. Pagkatapos na lang po ng kanyang performance, saka po tayo magpalitrato. Okay po ba sa inyo? Okay. So, makikisuyo po, balik muna po sa kanya-kanyang upuan. Ano?
Para po lahat, para po siya makapag-perform ng maayos. Para po siya makapag-perform ng maayos upang nang sa ganun po ay ano, isa-isa lang po, no? Isa-isa lang. Okay. Nagkakaunawaan na po ba tayo? Okay. Maraming maraming salamat po. Oh, yan. Ayan po ang presidente ng ating makikisuyo po sa lahat ng barangay police. Tayo po ay maggawa po dito ng human barricade para po walang makalib, makasulong. Ano? Ayan. Oh, lahat po ay nakaupo. Ayan. S K. Okay. Okay, yan. Oh. Ha? Hanggat hindi tayo pumipirme, hindi po kakanta si Lyca. Okay na po ba? Music! Kanta Lyca.
Okay, let's go. Akala ko ikaw ay akin, tungkol mo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Everybody! Ikaw ay kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y nag-isa naman, naghahangad sa katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglalaho na. Ako'y masyado nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit sa luha pagbabayaran mo. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo, singtamis ng wine, singtatag ng sunshine. At kung hayaan mo sana ang aking Dalangin ng puso ko ang pag-ibig mo, sinta. Let's go! Nagsusubinhi ng kahit halik lang ang akin, nababalik ako sa'yo. Tulad ng buwan ng puso ko, sintang sumulong na umiibig sa'yo, sinta. Heto ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Naglalakbay, ngunit heto, bumabago pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang pasisilawan, walang malalapitan. Nakita kita! Dito ba ako? Ako
Tumingin ka sa kaliwa, nandito ako sa kaliwa.